Main ha, main on to the sini, utar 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 What's up mga kaibigan? Nandito kami ulit sa Luna Ormoc City. Mga ligo na may ugsap na day. Kay na, kay adventure man kay kunungari, adventure. Amot na awon. Tara. Tara, let's go. Paspas kasi lang ang lakaw, bro. Eh. Paspas kasi lang ang lakaw, ay. Na, ay. Eh. Na, mga kaupan nga ito, ay. Eh. Paspas kayo. Mang ha, May odd to onto na si utraso, utraso, utraso. mga toko. Ako dai si. <laughs> <laughs> to sa tanan. Ako na si Melvin Cariman. Ito pala si David Kyle. O pupunta kami sa kasama namin. Ah. Uh, Arap na. Eh ito. Ito si Alimar. Pinakagwapo, pina pinakagahi. Ito, gahig-gahig <laughs> daw. Asawa niya. Ito yung asawa niya, si ni Alimar. Uh. Silo lagi silo. Ito si wife <laughs> ni Divine Kael, si Ningning, ning. bata e friend friend. na <laughs> <laughs> Ito si Bam Bam. Ano to? Ano Choco Bam Bam Bam. <laughs> Ito and si Louie Quiroz. And the Luis last Keros. but not the least. That's all. Thank you. Subscribe and like and share. <laughs> so good na. Tagay, tagay, tagay. Tagay. <laughs> tagay na bro

Yeah. Yeah. <laughs> iko roba, iko roba, iko iko roba, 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 iko iko roba, iko roba, iko roba, iko roba, iko si Brad Gabler. Ya Okay na? Okay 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 Gabriel Tikto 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 Gabriel Gabriel Oh sige utro Tikto Gabriel manuhop Tikay Kopok Tikay kan Sige na Tikto na Tikto Tikat Rama Oh Muko di puto Dari-dari ako amigo so otamigo si hindi ba? may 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 sige sige okay na kayo para sa tinuod lang na na take 3 take 3 take three, take take sige take three, take sige hindi na tayo na para ikat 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 na ikat rin lagyan akong mga ikuan ikat alam nga magsigog stop diri niya utro na putun Okay, kaya yun ako. <laughs> Sige na, tol. Oh, bro. Ako na. Nakita na, mga, si oh na new friend na ako. New friend, na <laughs> Ako na. Hindi ako ganilas. Iyo, pagani, gugasan niya. Ganina, nagkanta, puno tagtulok ka MP. Karo, magtutod na <laughs> mo. Bro, sige na bro, ipalala e, na bro. Asa to? Gabriel. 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 Gabriel lagi. Oh, Gabriel. Masa to? Isundog man ni Jisa? Gabriel. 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 O, Gabriel. Oh, Gabriel. <laughs> Gabriel. Sige na, sige na, sige na. Take four. Take four. Take four. Atro, atro, atro. Okay, next one. Sige, sige, sige. One, two, three, go. One, two three, go. <coughs>

Sige na, giyo na. Sige na. sige, sunod. Oh, good morning. <laughs> Ikaw may yung palayla na mo tanan. MP, <laughs> nang lang may. Asa nga ito MP? Asa ito MP? MP? <laughs> uh, Nawa oh, oh. na ito MP. Nawa na sticker. Nawa na ang sticker. Sige, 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 Abre. Pun eh. Tang-tang, anong kuha no? Hindi mo tang-tang? Mag-tang-tang. Mag-tang-tang. Ano, tol? Ano ba? Tang -tang? So, ay, <laughs> <laughs> Ito rin daw uh. Kanara, milte ha. Milte. Oh, milte. milte. Da. Mo oh, ni si Kuan, si Sparkle ni. Ito bang Nang no, no, Sparkle <laughs> Pero kung sumuhin mo gimpi. Sauna, gata sa imno na ni. Karang kape na. Ito <laughs> <laughs> gata sa imno na ni sauna. Agdaw na mo ginom. Kaming Jeremy ayan okay. na naman na siya rin, bitaw gatas, Sinuot, bitaw? gatas rin sa sauna hindi kayo gumawa ng gatas mga pagsik, di ba kailangan ka ni Mil, oh, Bo, Marvin Wenzislaw Kusog na kayo ng inyong karoon, impi sauna gatas ah, pa gatas pa daw, ano ang mga pagsigyan ba hindi <laughs> na naman na na impi na ikaw impi na yun, kusug na kayo ng impi Sanglit, sa ang let sauna, ilang 100% kusug kayo dagan, karon 50% na lang Karon. atlet man ni. kusug kusug runner man siya runner wala na hangin Oh, runner runner, teka ba'y? Mm. Split Ay, lo, ka, na dyan. ba'y, sa ikwan. Oo, oh, nagbidyo pa may? City lang. Sa si Tihay Ranasay. Hmm. Okay, okay na. Ladies. Ako, bidyohan na ito mga ladies. Gagaya so ano? Hindi sa... po, mga ligo. lo, Lolo, lolo, lolo. <laughs> mga... Hi mga kaibigan Ako si Melvin Kariman Ako rin pala Ako mga amigo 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 Gabriel Amigo Gabriel Amigo <laughs> Gabriel Shout out yeah, ko sa amigo yeah, dahil yeah, nga gusto mangita yeah, na kuya dahil oh, Peter, ano to? Peter Jan Peter Jan Ano sa to yung pinito niya ko? Alias Bado oh Bado dahil Bado Gahe sa loob Badudo ano sa pa? Ilabay Sige na, ilay na na Wala ba, Siya Ati mana? Atong amigo, atong amigo si Gabriel. Gabriel. <laughs> <laughs> Kene? Atong <laughs> amigo. Lowe Keros Ormok City Philippines. Bye bye Lete. <laughs> bye bye. Stay. Dibirik, dibirik public lang. <laughs> oh, kini. Kini. Kini ato suod na amigo. Suod gapon, suod si. so, tanan. Ali Ma. Tu bang mar. What's up, Dayon? Kini, kini, kini. Ini ladies natin, ladies. Ngayon sa tumbangan. Mga ladies, ladies. Ladies, ladies, ladies. Good meeting now, ha. Oh, si Ning Ning. Ep, ano to? Ning Ning, Epen Batarius. <laughs> <laughs> oh, ito. Amiga natin si Amiga. Si <laughs> Amiga yu natin. Si Amiga mo ni mo tanan. Si Bamba, Choco Bam, Bam <laughs> <chocobam>. Bam. bam. <laughs> ito, ito, <laughs> ito, ito. <laughs> ito siya, ito siya. Ito siya, ito siya. Sige, sige. Ano? Pakai ini. Pakai, pakai mana sahaja. bro? Pelajar nama bro. Ah, si jinsa Jisa. <laughs>

Pohon, anniversary na to. Join na mo. Da. <coughs> pohon, pohon. Pohon. Kiti okay, was story ada. Isa man ni. Mga lang. Oh, kana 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 as klaro ya no. Ah. Dia warna gila, hono gila. Wei, aku langsir, aku langsir. Aku langsir tadi. Dunia orang miskin. Bawa ini na tenan. Mang bawa ini nak tenan. Mangalidis. <laughs> <laughs> Mangalidis na Shout out dekau sama kau dia. Mangalay des na to. Paelae la de ko sa akong amigo na, isa ka admin nato na kogihan. Kay kogihan. Si KL, KL tot L Gaming. Wazap yo. KL dito. Ayo, chuk tug. Shout out ko sa mga, sa brother to. Sa to, Shout out ka sa nag-feature ng Thunder. Ay bolado si Pre. Bam pre. Ako's kami ng Idol man si pre. Shout out kay Sardinas Benay. kami susu manto. Ta, ito Eh si Yupi, si Yupi. Ayo, kami pa lang ako ara. Ako din video si Yupi. Muy tapang na dahil ni Ron. Ito, ito. Nagigilang ko sa'yo. Nagigilang ko sa'yo. Bukan, alam na yun. ko sa'yo. ko sa'yo. Ito, ito, ito. Natay. Ang ganyan.

the drinks bring back all the memories So powerful to start. Now my heart feel like an ember, and it's lighting up the dark. I carry this torch for you. thats you know i never drop. Yeah. Everybody hurts sometimes. Everybody hurts someday. Yeah. That everything gonna be alright. Go and raise a glass and say, Yeah. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were the dreams bring back all the memories of